Magandang buhay! Samahan niyo po kami ngayon mag-lunch sa Ikea at mag-ikot-ikot na rin sa mga grocery store at hypermarket. Gawa nga nang naghahanap ako ng microwave kasi nasira yung microwave namin. Sinira ni Dodong. <laughs> Day off ko na naman kasi ulit kaya sasama tayo kay pareng Edwin mag-visit ng area. Tatlong location daw ang pupuntahan niya ngayon. Qurum City Center, Mall of Oman at saka Grand Mall. Ito nga, bago kami pumunta ng highway is dadaan muna kami dito ng Karak Tea. Gawa nga ng hindi ako nakapagkape. Maano pa kasi to, kagigising ko lang ba, dinaan lang niya ako, galing siya nag-deliver. Tapos, yun nga, ang usapan namin is sasama ako sa pag-area visit niya. Makita nyo guys, itong mga staff dito sa Karak Tea. Ang init nito guys, direct ng init, mga 11 AM to, pero masyadong pag summer talaga dito sa Oman is napakainit. Talagang ma-appreciate mo kung anong mayroon ka sa trabaho mo. Kasi tingnan mo naman yung mga trabaho nila, naisip ko, sabi ko nga kay Edwin, tingnan mo sila oh. Ang init-init ng trabaho nila nasa labas. Kaya sabi ko sa kanya, napaka-bless na natin sa mga trabaho natin. Tapos minsan ang kapal pa ng mukha natin magreklamo na ganito, ganyan. Ang daming trabaho, nakakapagod. Tapos delay yung sweldo, walang increase. Alam mo yun, yung mga ganun. <laughs> Hindi natin, instead na magreklamo tayo, magpasalamat na lang tayo kung anong mayroon tayo ngayon. Kung hindi natin gusto yung sitwasyon natin, then we need to move forward in another option. Na-realize ko nga, napag-usapan nga namin ni Edwin dyan habang nasa biyahe kami na napaka-unfair minsan ng buhay. Gawa nga ng kung sino pa yung may mahirap na trabaho, sila din yung mababa ang sweldo. Pero naniniwala ako na kung anong mayroon tayo is choice natin yan. For example, katulad nila, kung gustuhin nila talagang maka-find ng another job, for the meantime, pwede yun. Pero kung ayaw nila yung ganyang sitwasyon, ayaw nila nang magtrabaho ng napakainit at ganun lang ang sinisweldo, they can find a way, they can find another option. There's a lot of opportunity naman. Maaring sa ngayon, yan lang po muna ang kanilang option. Pero while nga nagtatrabaho sila dyan, maraming mga opportunity, yung kay anong tawag doon, yung diskarte na para makalabas ka sa ganong sitwasyon. At naniniwala din ako na may mga taong kontento na rin doon sa trabaho nila at saka sa kinikita nila. We need to respect everyone, na respetuhin natin lahat kung anong klaseng trabaho na mayroon tayo kasi pinili natin yan. Yung halimbawa, gusto nila yung gano'n na trabaho, katulad niyan, para sa atin kasi iba yung personality natin, ayaw natin ng gano'n kasi nahihirapan tayo. Pero sa kanila, may tendensing masaya sila sa ganong trabaho, happy sila, kontento na sila sa kinikita nila, kaya we cannot judge also kasi hindi naman tayo pare-parehas ng mindset at saka hindi tayo pare-parehas ng sitwasyon at hindi tayo pare-parehas ng personality at we growing up in different family, different parents. So, yung naka ano sa utak natin, naka-build sa utak natin is based yan while growing up kung gaano tayo ka Yung iba kasi maambisyon, yung iba naman hindi, happy lang, cool, mga ganon. Kaya we need to respect everyone kung anong, kahit anong trabaho nila, kahit construction worker, janitor, or whatever, na sa tingin natin is low profile, hindi sila low profile actually, guys. We are all the same actually. Kumikita tayo ng pera, pare-parehas tayong nagtatrabaho ng maayos para sa pamilya natin. O siya, tama na ang ating kwentuhan. <laughs> Nandito na kami sa Qurum City Center, guys. Nag-ikot-ikot. Ito naman si Dodong dumaan pa dito. Hinahanap niya yung battery ng GoPro niya. Tapos wala naman akong nakitang ano doon, microwave na sale. Mayroon, kaso hindi pa ako, ano, hindi pa, mayroon pang dalawang, parang ano ba, nagka-canvass muna ako kung alin talaga. Mayroon doon 19.9, dating 29, 30% lang siya. So, medyo mahal pa siya sa akin kasi gusto ko lang ng maliit na microwave. Eh, medyo malaki yun eh. Walang space sa bahay namin, puro gamit na. Tapos, after ng City Center Qurum is mag-Grand Mall naman kami, guys. Doon naman ako manggugulo sa Grand Mall, mag-ikot-ikot. Ang nabili ko lang dini is yung rekado ng sisig kasi gusto namin magsisig. May nabili kasi kaming tainga ng baboy doon sa Chinese store, di ba? Last time. So, yun yung binibilhan ko ng rekado. Pero ang magluluto noon is si Paring Edwin dahil duty na ako kinabukasan. At wala nang oras para magluto. At mahirap kasi yung gawin, guys, kasi iihawin pa yun. <laughs> Kaya si Paring Edwin na bahala doon. Ibigay ko na sa kanya ang aking trono. <laughs> Chef cook. Charot. Sa expressway kami ngayon dumaan, guys, kasi para mabilis ang biyahe namin going to Grand Mall. Makikita nyo yung private road, bali may main road, highway road, at saka ito yung private road. Ito yung bundok, wala kang makita dito kundi bundok, mga bundok. So, bihirang-bihira ka lang dito makakita ng mga bahay-bahay sa private road nila. Pero shortcut to, guys, kasi hindi dito matraffic, wala masyadong sasakyan. Kasi bihirang-bihira lang din ang dumadaan dini banda. Kaya ganito ang itsura niya. Pero maganda dito mag road trip, nakaka-relax din. Kasi syempre yung makikita mo, ano, mga bundok naman at mga magaganda. Kung may makita ka dito mga bahay, may nakita nga ako diyan na bahay, nagmamarites ako. Ayan oh, ang ganda, promise. Sabi ko nga, kung bahay to, ang yaman ng may-ari nito. Kasi talagang napakalaki ng ano niya, yung pader. 'Di ba? Kung saan ka pa, nagmamarites lang ako sa daan while nagkikwentuhan kami ni Paring Edwin dyan sa mga buhay-buhay namin na mga experiences namin before sa life. <laughs> Charot. Hindi, talagang dito naman, ang bonding namin ni Edwin, talagang parang masasabi kong ito yung bonding namin, yung road trip. Pag sumasama ako sa kanya sa biyahe, sa daan kami nakakapagkwentuhan ng mga kung ano-ano, kung alam mo yung dito kami talaga totally nakakapag-bonding sa biyahe. Nandito na kami sa Grand Mall, guys. Gawa ng pag nasa bahay naman kami, kanya-kanya naman kami ng operate ng cellphone or kaya nanonood ng movie. Tapos, alam mo yun, hindi kami nakakapag-usap talaga ng maayos. Alam mo kung saan kami nakakapag-usap at nakakapagkwentuhan para makilala namin ang aming mga Sarili. Wow, charot. <laughs> At saka yung mga experiences namin before sa life, nung kabataan namin while growing up, hanggang ngayon, napapagkwentuhan namin yon. Nakakapag ano yun, increase ng bonding, guys. Nakakapag-increase yun ng intimacy ng bawat isa, ng bawat relasyon pag yung more kwentuhan kayo sa mga nakaraan nyo at saka sa mga lesson nyo sa life. So, additional knowledge yun, di ba? So, perfecto para sa amin yung biyahe. Kaya gustong-gusto ko din minsan sumasama sa biyahe. Kasi doon kami nagkakaroon ng oras para magkwentuhan, no, di ba? Minsan magugulat ka na lang sa mga kwento niya, ay, naranasan niya yun. <laughs> Mga ganon, wow, charot. In love it teach. Tapos ito yung mga microwave na nakita ko. Nandito kami sa Grand Mall kasi itong Grand Mall, sabi niya, may mga mura nga, may microwave, microwave, hindi pala microwave. Oven nga, napakamura din, oh, 14 riyals lang. Sabi ko, nako, sabi ko, ayoko naman ng ano, magbili-bili na nga ng mga gamit kasi sa dami na ng mga gamit ba. Sa bukid naman, hindi naman kailangan na lahat electric ang gagamitin mo. Pwede ka naman doon mag-ano sa likod ng bahay daw. Mag-ihaw-ihaw ka doon, di ba? Oh, char. Ito naman, maraming mga sale dito. Nakakuha ako. Happy ako dyan kasi nakakuha ako nung Tim Hortons ko na black coffee. Nag-sale siya instead na, alam mo dati magkano yan, almost 8 riyals. Ngayon, 2 riyals na lang. Nakabili ako ng dalawa, wala na ring stocks, dalawa laang. So, binili ko na. Tapos ito naman si Dodong, dito kami sa likod dumaan sa receiving area. O, di ba, ang kalat. Kung saan siya nagde-delivery, doon kami pumasok. Kasi sa harap kasi walang parking doon. So, dito kami nakahanap ng parking. Anyway, kabisado naman nga niya tong area na to. Kaya sunod na lang ako ng sunod. Tapos next destination namin is Mall of Oman. Anyway, ang mga pinagbibili ko guys is yung mga kailangan namin sa bahay na nag-sale. Kasi dito, uso yung clearance sale. Halimbawa, malapit na siya ma-expired, binabagsak presyo na yan nila guys. So, yan yung, kaya sumasama din. Yan din ang isa sa rason bakit ako sumasama. Dahil nakakatipid ako kung ano yung mga kailangan namin sa bahay. Halimbawa, tuyo, suka, whatever na kailangan na mga necessity namin sa bahay. Nagbabagsak presyo yan minsan, binibili ko na. Para makatipid, oh, 'di ba? Diskarteng malupit. <laughs> Joke. Tapos ito na sa Oman, nandito ang Snow of Oman sa Mall of Oman. Oh, 'di ba? Puro Oman. <laughs> Kasi nandito tayo sa Oman. Charot. Tapos ang mahaba to na mall, tingnan nyo. Kaya binidyuhan ko para makita nyo kung gaano kahaba yung mall ng Mall of Oman. Ito ang pinakamahabang mall sa Oman. O, kanina pa tayo Oman ng Oman. O, huwag kayong magsawa sa Oman. <laughs> Panoorin nyo lang ang video ko, makakabisado nyo ang Oman. <laughs> No? 'Di ba? Charot. Kaya sundan nyo lang ang aking mga vlog, guys. Thank you so much sa mga sumubaybay. Alam kong nandyan kayo. Magandang buhay sa inyong lahat. And God bless. At sana'y pagpalain kayo sa laging pagsubaybay ng aking mga videos. Ha? Charot. See you when I see you na lang sa mga magpapakilala. Wow, char. Oops, baka akala nyo dito na mag-i-end ang ating video guys kasi nag-God bless na ang inday ninyo. <laughs> Hindi pa guys, there's more. Wow, char. Nandito tayo sa parking ngayon. Sabi ni pareng Edwin is dito na lang daw ako ibaba sa entrance. Siya na lang daw ang maghahanap ng parking. Antay na lang daw siya doon sa loob ng mall. Kaya binaba na niya ako doon sa entrance ng mall. Alangan naman ibaba niya ako doon sa likod ng mall, di ba? <laughs> Charot. Ang init pa kasi ng panahon, parang mga 2 PM ata to, almost 3 kami nakarating dito. Ayan yung Okaidi, guys. Yan yung hinawakan kong brand. Dito naman sa ibang branch. Yan yung branch namin sa Mall of Oman. Tapos ako naman sa Muscat City Center na assign. Tapos ito, mayroon kaming branch din ni banda. Tapos hindi na ako, tiningnan ko lang, hindi na ako nagpakita para hindi na ako mapachika. Alam mo naman, chika ulala tayo. So, para dire-diretso ang ating mga ganap, di na ako dumaan doon sa branch namin. Bumaba na kami papunta sa Hypermax kasi maghahanap nga ako doon sa microwave na bibilhin namin sana. Kaso hindi, nagdesisyon ako, guys, na wag nang bumili muna. Gawa nga ng nagsuggest si Pareng Edwin na ipa-repair na lang daw muna namin yung microwave namin, baka pwede pa kasi sayang naman daw pag bumili at itatapon yung luma. So, nag-agree na ako kay Pareng Edwin at nang makatipid naman, good suggestion, sabi ko sa kanya. <laughs> Charot. Tapos gutomers na kami, guys, kaya dumaan muna kami ng Ikea. Anyway, madadaanan yung Ikea bago kami umuwi. Kaya sabi ko mag-lunch na muna kami dito sa Ikea, sa paborito naming spot. Gawa nga ng mura lang din naman ang mababayaran namin dito pag dito kami kumain at hindi nga naman kami maarte sa pagkain. Kung alin yung mura, yun yung masarap. <laughs> Hindi na. Yung masarap, tapos mahal, hindi yun masarap para sa amin. Pag mahal, hindi yun masarap. Ang masarap sa amin is yung mura. Masarap sa bulsa. Oo, hindi flexible ang aming tiyan, guys. Eh, yan o, napakamahal. Yung ribs, mahal talaga ang ribs kasi beef ribs yan eh. At saka yung syempre, yung mga mamahalin na pagkain is yung ano, masasarap din naman talaga yan. Kaya medyo mahal, worth it. Pero kami, dito kami sa mga budget meal. Ito yung, so at least unlimited coffee kami dito. So dito muna kami sa haba ng aming binyahe. Dito muna kami mag-relax-relax. Deserve na deserve namin to dahil laagan, napaka, ano namin, napakasipag mag-ikot. So deserve namin mag chill-chill muna dito sa IKEA. At least kahit papano hindi naman kami nalalagasan ng kayamanan din eh. Tama lang, tama lang, worth it lang doon sa kinain namin at masasarap din naman siya. Ang mushroom soup nila napakasarap. Tapos with unlimited coffee, kahit tumirik yung mata niyo dyan sa kakainom ng coffee, walang maninita sa inyo, <laughs> charot. Hindi rin naman namin kayang mag-coffee ng mag-coffee. Isang coffee lang naman kami lagi kahit unlimited yung coffee dyan. Or kaya si Edwin isa, minsan ako pag napasarap talaga ang tambay, nakakadalawa. Pero usually, isa lang kasi napakatapang din ng kape nila. Tapos pumunta kami ng Lulu, sumilip kami sandali, hindi na kami nag-video-video doon kasi napakadaming tao.
Wala din kaming nakitang microwave na mura. So, bumalik na kami. Pauwi na kami nito habang nag-video-video ako dito malapit sa Ikea kasi na gustong-gusto ko yung display nila. Actually, ilang beses ko na to nakita. Gustong-gusto ko siya. Ngayon ko lang siya binidyuhan kasi sabi ko ay mabidyuhan nga to. Tapos, nag-CR si Paring Edwin muna bago kami lalabas. Tapos gusto ko din tong yung above ng ano nila, escalator. O di ba kung ano-ano nakikita ko, kung ano-ano namamarites ko din ni banda, kung ano-ano binibidyuhan para lang maipakita sa inyo guys. <laughs> O, di ba yung mga design ng taas, nakita ko, ang ganda naman, sabi ko, pabidyuhan nga. Tapos iniwan naman ako ni Paring Edwin kasi nga napakamarites ko daw sa paligid, kung ano-ano daw nakikita ko. Sabi ko, syempre, kaya hindi naman tayo taga rito, kailangan natin i-appreciate at i-enjoy yung mga view na magaganda. Na maganda din nga din naman, di ba? Mahilig akong mag-appreciate ng mga display, bulaklak, or whatever na nakikita ko sa paligid. Wow, charot. Tapos nandito na kami sa parking, guys. Tapos na kami kumain yan, lusog-busog na kami. Kaya hinanap na namin si Prote. Ayan, pauwi na kami. At bigla naming naisip na kailangan pala namin ng, gusto ko kasi mag, ano sana, humba ng baboy. Nag-crave ako ng, ano, nag-craving ako ng humba, guys. Kasi nakita ko na naman sa YouTube, ano ba yan, dapat hindi na kasi ako manonood dapat ng mga pagkain na, ano, na video para hindi ako malalagasan kung ano-ano nakikita ko at kung ano-ano naiisip kong lutuin. Kaya naisip ko, sabi ko kay Paring Edwin, madadaanan namin ang bilihan ng baboy, Filipino store siya. Sabi ko, daan tayo doon bago umuwi ng bahay. Pero i-stop ko muna yung video dito, guys, kasi nga napakahaba naman na ng video na to. Baka tulog na kayo dito na part. Kaya hanggang dito na lang po muna ang ating videos. Abangan nyo na lang po ang ating susunod na mga kaganapan sa ating day off for today's video. And God bless everyone. Sana'y mag-iingat po tayong lahat. Please follow and share. And thank you so much.